Ayan guys, sawa na kami mag land trip muna.
Land trip.
Dagat muna kami ngayon.
<laughs> Looper eh, looper.
Barko, ayan o. Looper nga eh. Kaya hindi lang karsada.
Magandang ano, oh.
Dagat naman ang ikutin natin.
Ito naman yung rampa niya, pantay na pantay siya, no?
Pagod na eh, napagod.
Parang hindi mahirap ko yun. No?
Ayan o.
Minsan ang hirap ng rampahan, eh, no?
Oh.
Maganda yung ano niya.
Pantay na pantay sa...
Ganda, no? So, Dapitan Port lang. Patawid na kami ng Dumaguete.
Alas tres, gising na kami para lang makahabol ng, ng
Bye-bye, Mindanao.
Sakto, tama.
barko, ah.
Woo! First time natin, Linda, sa Dumaguete. Kaya
Yes!
Ito,
pagbaba ng pagbaba ng pier, hahalik siya sa lupa.
Lahat.
<laughs> Halik sa lupa, guys.
<laughs>
Oh, eh, first time eh.
First time.
May halikan doon, di ha. Huwag kang kalimutan. May halikan doon pagbaba mo ng barko ha. Pag-apak na pag-apak mo, may halikan doon.
Huh?
Oh, may halikan sa lupa doon. Diba?
bato, bato, hindi siya bato.
Oh. Yan.
<laughs>